Good morning sa inyo guys, ito nga pala yung pasyente ng kalbo for today's video. Samahan na rin natin ng food trip, tanghalian plus merienda, let's go! So ayun na nga guys, dito pala tayo magtatrabaho sa itaas ng barko. Sheesh!
Grabe yellow dito guys. Tignan nyo naman. Nag-yellow na yung ano guys. Oh. Yellow na yung sahig.
Eh, napakaangas par, may araw pero maginaw, wala kasing kayakap. Oh, she! Pero madali naman yung mga binigay na job order ni Bosun, mas mahirap pa nga mag-diet. Alright! Sinabihan niya na rin ako guys na wag daw akong gaano magpapagod kasi malapit na akong umuwi. Dahil masunurin naman si Kalbong Seaman T V at maginaw din dito sa itaas, tara, kape!
Grabe lamig ngayon guys. Maaraw pero negative five.
Share ko na rin sa inyo guys yung maganda nating view dito sa itaas ng barko.
Grabe, ang ganda ng panahon guys oh. Sheesh! Maaraw pero oh, nakataka lang ako guys paano nakakapunta yung tahong dito sa taas eh. Taas ng barko, hinuhulog yan ng mga yan oh, daming ibon doon guys oh. Tignan nyo naman yan, tuwan-tuwa yung mga seagull. Dami oh. Eh, parang fried chicken.
Ayan guys oh. Wala pang umaatake. Aba, matindi talaga si Kalbong Seaman T V. Pagdating sa merienda, hindi magpapahuli. Oh yeah! Kung ayaw mo ng cake at croissant, meron ding Sunkist. Pagkatapos mainitan yung tiyan, back to work agad para sunod, tanghalian. Sheesh! Kailangan ko lang palang pagpalitin yung dalawang tornilyo guys. Kaya yung mga nanay sa bahay, be ready. Tuturuan ko kayo mag-grinding, pati na rin welding. Let's G! Unang hakbang, putulin muna natin yung lumang tornilyo. Pagkatapos natin maputol, mga nanay, i-welding naman natin yung bagong tornilyo. Pagkatapos weldingan, mga mamshi, gamitan ng haduken. Haduken! Ganun lang kadali mga mamshi, kaya bigyan na natin ng nine months warranty by Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Ikakabit lang natin to guys, tapos kain ulit. Eh, grabe yung kalbo, may pakagat labi, feel na feel yung pagtanggal ng tornilyo. Sheesh! Ayun, nagpakabit din guys, ngayon naman itaas yung dalawang kamay. Dahil nangawit na yung kalbo, bawal pa naman mapagod, sabi ni Bosun, kaya let's eat!
Guys, eh, yung ano natin. Tapos yung papaitan. Kaso, i, ano na lang guys. Pertihan na lang sa ano. Sinasalok na lang. Oh. Talong ni Carla. Steak guys. Pork steak. Nag-isa na lang oh. Ayun. Nilagyan na. Ano yan, Brother Eddie? Uy! Grabe. Ayun na guys. Sinawsawan na ng pork steak. Okay. Tapos masarap na dessert guys. Uy, grabe yung dessert guys oh.
Eto guys yung tinatawag na mas marami pa yung kain kaysa trabaho. Alright! And take note, mahirap na talagang matulog pag malapit ka nang umuwi. Oh, she!